Magandang gabi guys, at uh, nakapaghatid po tayo dito ngayon sa may Paco, Obando, uh, Bulacan na mga kaidol, no. At uh, titingnan natin kung ilan ang uh, magiging uh, uh, minuto bago tayo makarating doon, no. So ayan, at uh, intro muna tayo mga kaidol at uh, bibiyahe na tayo. So mga kaidol, at uh, alas dose lampas na, uh, nandito pa rin tayo sa uh, lansangan. Ako ay uh, tricycle driver uh, mga kaidol. Kasi napakatumal kanina mga kaidol ng uh, pasada. Medyo kahit malayo, bumiyahe tayo mga kaidol kahit na malayo para tayo ay uh, kumita para sa pamilya, no. Ito mga kaidol, uh, ano, palengke ng Paco. Sa unahan lang ng kunti ang ating uh, pasahero bumaba. Bali, uh, kumita tayo mga kaidol ng ano, dalawang daang piso. Pabalik na tayo guys sa pinaka main uh, terminal at uh, pagkatapos siguro nito ay uh, tayo ay uh, hindi na mamamasada. Bukas naman ang mga kaidol, no? Medyo dahan-dahanin lang natin ang ano dito kasi hindi natin kabisadong gusto ang uh, uh, daan dito mga kaidol. Pagka may uh, sumakay dito mga kaidol na uh, pasahero, dito kasi tagos dito mga kaidol, Wawang Pulo. Titingnan natin kung uh, mayroong sasakay. Pagka mayroong uh, tricycle ay uh, hindi po natin uh, isasakay mga kaidol. Nandito na tayo mga kaidol sa lugar kung saan uh, uh, tawag nito mga kaidol ay uh, Pala-Pala. Pala-Pala mga kaidol, sa uh, gilid nito ay uh, may ano, may sementeryo. Walalay lang tayo mga kaidol sa pagpatakbo. Tapos na nito mga kaidol ay Wawang Pulo. Medyo lumuwag kanina yung aking uh, cellphone. At uh, okay na, ano. Mga kaidol. Ayan, at uh, na Wawang Pulo na tayo mga kaidol at uh, pabalik na tayo sa Dalandanan, Valenzuela.
So, alalay na lang ang ating uh, kambyo. Walang gaanong uh, sasakyan na mga kaidol. Tanging uh, maliwanag dito guys sa lugar kung saan ito ay uh, wawang pa rin. Maliwanag. Wala tayong sinusundan, walang nakasunod, pero may uh, kasalubong tayo mga kaidol. Mega mega love shout out, uh, Ma'am Baguio Christy. Maraming maraming salamat sa uh, pagpunta sa aking uh, new upload. At uh, thank you, thank you very much po. Medyo malamig ka mga kaidol, no? Hindi muna tayo guys. Sana hindi umulan. Tara na guys. Sa mga bago nga palang uh, nagta-tricycle guys, katulad ko, matagal na ako nga nagta-tricycle. Napansin ko nung ano, di ba manakbo yung tricycle ko? At yung dito sa may aking uh, tinatapakan, dito sa may stand, dalawang tornilyo na lang pala yung nakakabit, kaya ginawa natin nung isang araw. Bali, apat pala yung uh, tornilyo dito sa may tinutungtungan dito sa may uh, bali kung tawagin ito ay stand, stand na aking uh, tinatapakan sa may uh, bandang uh, kambyo. Kaya laging uh, lumuluwag yung dalawa. Akala ko kasi dalawang tornilyo lang ang uh, nakakapit dito. Yung pala apat mga kaidol.
Apat na tornilyo pa lang. Sa banda rito guys ay uh, medyo madilim na. Pero di ba yung ingat at uh, talas ng uh, pakiramdam ang ating uh, gagawin dito. Sinusundan natin guys ay uh, pulis. Ayun o. Mapapansin nyo dyan o. Mabagal lang ang takbo ng uh, pulis. Nagmamatyag kung uh, mayroong mga masasamang loob. Yan ang pulis. Masipag. Nag-bibling ka mga kaidol ang ilaw. At uh, masakit sa mata. Masakit sa mata mga kaidol ang ilaw. Yun o. Ara na tayo. Kung tutusin, mabilis yan mga kaidol magpatakbo. Kaya lang, binabagalan nila para may makita silang ano. Kumbaga sa ano, talagang serbisyo yung uh, ginagawa nila mga kaidol. No? Madalang na mga kaidol ang uh, tao sa kalsada kasi madaling araw na.
Okay na ito at uh, mayroon na tayong uh, sobrang dalawang daan na sigurado kasi nagkarga tayo ng gasolina kanina ng uh, one hundred pesos. Kung pipila ka doon sa may ano, sa pinaka-main terminal namin pagka malapit, twenty-five pesos. Matagal na pilahan ang uh, gagawin natin doon na mga kaidol. Kaya ito, may ano, may lumabas sa hospital. Tinanong ko po kung sasakay. Ayun naman, at uh, sumakay naman sila. Kahit na medyo talo sa isipan ko, talo talaga mga kaidol kasi ang uh, pamasahe doon ay uh, wawapulo pa lang ay uh, sixty na ang isang tao. Eh, pumunta pa sila ng Apaco. Dapat uh, mga kaidol ang uh, ang uh, bayad sa akin noon ay uh, seventy ang isa. Pumayag na ako sa alok nung ano, mama kasi galing naman sa hospital. Binigay ko na lang uh, two hundred uh, mga kaidol. two hundred na lang ang usapan namin arkila. Ayun mga kaidol. Ah, lapit na tayo sa Pulo. Palasa na to mga kaidol. Check ko lang yung aking cellphone, baka lumuwag na naman. Hindi naman. Palasa. Yun, may natanaw na tayong liwanag.
Hindi maliwanag dito mga kaidol. Balangkas pala ito mga kaidol, hindi uh, Palasan. Excuse me po, ah, nagkamali po tayo. Balangkas pala ito, balangkas. Ito yung uh, bagong gawang uh, kalsada mga kaidol. Ayan, uh, dati-rati ay uh, mababa ito. Kasi pag bumaha dito talagang malalim talaga itong lugar na to dito sa may Balangkas. Ngayon ay uh, gawa na, maganda na. Yun, nasa uh, pulo na tayo mga kaidol. fifteen minutes. Galing sa may uh, Paco. Bukas mga kaidol ay uh, mag-a-adjust tayo ng kadena. Kasi parang uh, lumawlaw na yung uh, kadena ko. Yun. Ganda rito guys, uh, may uh, uh, pulis na naman dito na nakaparada. Nagbiblink. Ayan. Masisipag talaga yung mga, mga kapulisan ng Valenzuela. Maayos pala ng lugaw mga kaidol kasi may lugawan dito. Excuse me po. Alauna na yata guys ng uh, madaling araw. Ang haba nun.
Trailer. Dito sa bandang ano na to guys, sa may San Roque, bako-bako yung daan. Simentado naman, pero lumitaw yung mga uh, graba mga kaidol. Ayan. Kawa ng uh, pasulurod mga kaidol, napakaliwanag. Ayun o. Pasolo road na ito mga kaidol. Papuntang Dalandanan. Apat yung pasahero ko kanina, hindi ko na uh, nakuha nga mag-vlog papunta ron sa Paco. Pauwi na lang tayo ng vlog. Buhay Maynila, buhay uh, tricycle driver na mga kaidol. Tuloy-tuloy lang ang kayod. Buti na lang guys, walang ulan. Pero sa ibang lugar, ay uh, maulan na mga kaidol. Dadaan tayo dito mga kaidol sa tindahan para bukas ng umaga ay uh, merong maiaalmusal. Ano mga kaidol, hanggang nga dito na lang ang ating vlog. Bye-bye na. At uh, see you again sa aking uh, vlog ah, mga kaidol. Ayan, salamat.